Og maayong bungkag na sad usab mga kapiga, and for today's video naa na pud tay technical service diri sa Tampakan kay Sir uh, Chris nga de la Cruz. Nag-chat siya sa ato, naghangyo nga pwede matabangan siya sa iyang anayon nga uh, baboy. So ato ang adtuan, uban ninyo ni nanay mga kapiga. Banat! Ug mga kapiga, niabot na ta sa area ni Sir Chris. So karon ato ang ginahimas-himas ang baboy ni Sir Chris para makuha nato ang iyang loob kay sa hinungdan nga aggressive ang baboy ni Sir. So disclaimer lang mga kapiga, naay mga baboy nga dili aggressive, naay mga baboy nga aggressive. And then sa kani nga part, ato lang gyud siyang ginahinay-hinay para dili pod mabigla ang baboy. Pero uh, kana aggressive lang gyud siya. And then nag-administer ta og vitamins through intramuscular. Next, mag-administer ta og purga subcutaneously sa iyahang uh, balat. So mao na siya mga kapiga. Sa mga naay mga experience sa technical, please um, any suggestion, feel free to comment. Happy farming mga kapiga.